Pila ng mga namamasko sa pamilya Duterte ang dinatna ng News 5 kaninang madaling araw. Ang ilan nga sa kanila, sa kalsada na sinalubong ang Pasko. Si Nanay Lolita, nakatulog na sa gilid ng kalsada habang nakapila. Alauna pa lang daw ng madaling araw, pumila na siya.
Naanad mo ng linya diri, naanad mig linya ba? Di sa kang Digong, kang Duterte, pinaskuhan ni Mayor, ni President ni Rodrigo Duterte.
So first time nimo karon dili?
Kaduha ra.
Si Miriam na galing pa ng Padada, Davao del Sur. Bitbit pa ang kanyang anak na 4 na buwang gulang.
Alas 12:30, ma'am. Sa humama, ma'am.
So first time nimo diri?
Yes, ma'am. Experience lang unsay madawat ron. <laughs> Gidala na ako, ma'am, kay <laughs> nagpila, nagtiyaga lang pila.
Halos 3 kilometro ang haba ng pila papunta sa ancestral house ng mga Duterte sa Davao City. Kaya mahigpit ang seguridad sa lugar. Alas